Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang napili nating headshot photos ng mga kandidata dito sa Miss Universe na inilabas nga ng Miss Universe nung nakaraan? Sino ang panalo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo excited na guys, sa totoo lang. Dahil ilang tulog na lang, magsisimula na ang Miss Universe competition. twenty-five days or twenty days na lang ang hihintayin natin at lilipad na ang pambato natin na si Michelle Dee. Sa ngayon, si Michelle Dee ay talagang puspusan na na nagtitraining sa kanyang pasarela. Kung titignan mo yung pasarela ni Michelle Dee, kung nag-improve ba mula noong nanalo siya ng Miss Universe Philippines, ang masasabi ko, yes, sobrang improve ng kanyang pasarela. At nakita natin magaang na yung galawan niya at maganda ang pitik ng mga paa. At masasabi ko naman na I'm so excited kasi parang ang lakas naman talaga ng laban ng pambato natin. So, kung titignan mo ang mga ginawa ni Michelle Dee na paghahanda dito, talagang ma-amaze ka. Sobrang ma-appreciate mo yung lahat ng, eh, ng, ng effort na ginawa ni Michelle Dee. And then, let's see, ang universe na ang magdidesisyon yan para sa kanya, di ba? So, ngayon, nakikita ko na grabe ang lakas ng pambato natin. So, ngayon, nagpi-prepare si Michelle Dee sa iba pang aspeto ng competition and then nananahimik ang ating pambato dahil sunod-sunod nga ang kanyang preparasyon sa bawat aspeto ng competition katulad ng pasarela, Q and A training, at saka syempre yung mga damit na gagamitin niya sa Miss Universe. So may nagtatanong sa akin, pasabog kaya ang styling ni Michelle Dee? Ako masasabi ko naman si Michelle Dee kasi syempre meron na tong experience sa international pageant. She know how to do na pagdating sa competition na to. So alam niya kung paano dadalhin yung sarili niya, kung paano ipiprepare yung sarili niya in terms of makeup, styling, everything. So alam ko na may may offer siya Na iba't ibang klaseng look, iba't ibang klaseng styling sa atin. So, ayun kasi yung isa sa mga wino-worry. Ako kasi, para sa akin, ang isang kandidatang prepared sa competition, kaya niya na ayusin yung sarili niya. And I think Michelle Dee, tulad nga na sinabi ko, may experience na siya. So, alam niya kung ano yung gagawin niya dito. Kaya parang feeling ko, hindi tayo dapat ma-worry doon sa styling na i-offer niya sa Miss Universe. So, ito nga, nung mga nakaraang araw, nagpasabog nga ng bagong photos itong si Michelle Dee na talaga naman masasabi ko, oh my God, ang ganda. So, ito ang ginamit niyang portrait photos para dito sa Miss Universe. So, dalawang shot yon na nakita natin na sabing ganon, siya daw mismo ang nag-prepared para doon. Kumbaga, siya yung nag-direct doon sa photos na yon para sa photoshoot niya dito sa portrait niya sa Miss Universe. O, di ba? Kung pupunta ka sa account ni Michelle Dee, makikita mo doon kung ano ang profile na nakalagay doon sa Philippines. And talaga masasabi ko, Diyos ko, kinabog niya ang lahat ng profile doon sa ano, sa sa mga kandidata ng Miss Universe. Do- doon pa lang masasabi mo, pag nabasa mo na yung profile niya, talagang masasabi mo na ko, mukhang si Michelle Dee talaga ang possible na pwedeng manalo ngayong taon na to sa Miss Universe. Pero syempre, depende pa rin talaga sa performance eh. Lalo na pag nagsama-sama sila. So, malakas si Michelle Dee doon sa profile advocacy at saka sa iba pang aspeto. Pero, syempre, this is a competition. So, hindi pa natin masisiguro yan hanggat hindi pa nag-ongoing talaga yung competition ng Miss Universe. Hanggat hindi pa tayo pumupunta sa Coronation Night. But, let's see. Masusurprise naman tayo niyan in the future, di ba? So, ngayon, sino nga ba ang mga kandidata na nagustuhan natin ang kanilang photos na inilabas dito sa Miss Universe para sa kanilang photo portraits, di ba? So, ako, para sa akin, isa sa mga nagustuhan ko is Colombia. Yes! Yung kay Colombia, napaka-sexy nung dating. Yes, she's a mother, pero hindi mo makikita dito na mukha siyang nanay. Talagang masasabi ko, palaban ang Colombia. Panalo ang kanyang photoshoot and I love the way kung paano siya tumingin sa camera. Yung kanyang cheekbone talagang kitang-kita mo at saka may ino-offer talaga yung photos niya na beauty sa atin. Mm-hmm. I love Colombia. Very model ang dating. And then, of course, I love Mexico. Si Mexico naman, medyo naloloka lang ako. Pag tinitigan mo kasi yung mga mata niya dito sa photos niya, ang makikita mo lungkot. Yes, parang may something na lungkot na nakabalot sa kanya. Pero panalo talaga yung position niya kung paano siya pumose dito. Panalo ang ibinigay niyang angulo sa photos niya. Plus nandoon kita mo talaga na wow, ang perfect. So gusto ko, very natural yung move na ibinigay niyang posisyon, di ba? So gusto ko yan, walang edit yung photos. Yung iba kasi puro edit, nakakaloka. And then of course, Puerto Rico. I love yung photos ni Puerto Rico. Sobrang ang clear lang na, alam mo yon, front lang yung photos. Pero kita mo yung character sa photos niya. Kita mo kung anong merong personality siya. Ang ganda ng mata, ang ganda ng ngiti. Malalaman mo dito pa lang sa photos niya na talagang palaban siya. So, isa siya sa mga nagustuhan kong photos at aabangan sa Miss Universe. Gusto ko rin yung kay South Africa. In fairness kay South Africa ha, talagang palaban. Kita mo yung beauty na meron ang South Africa dito. Gusto ko yung pagkakabaksak ng buhok niya sa photos niya. Plus, gusto ko rin yung pagkakadilat ng mata niya. Ang sexy tignan. Plus, yung lips na glossy and then eyeliner na talaga naman mm, nangungusap. So, dito pa lang sabi ko, pak, Sushmita Sen ang beauty. Di ba? So, ang ganda. Gusto ko rin yung kay Nicaragua. Si Nicaragua kasi, masasabi ko na perfect din yung photos niya. Very girl ang dating. Yung, alam mo yung common niya yung photos na ganito eh. Pang Miss Universe nung nineties, ganon. Pero sabi ko nga, kung beauty, may ino-offer na beauty. And then gusto ko yung lips, gusto ko yung ayos ng buhok, panalo ang posing. So parang perfect. Gusto ko rin yung kulay niya. So sila yung mga nagugustuhan ko. At saka syempre, hindi is Dominican Republic. Yes! Kay Dominican Republic. Gusto ko yung pagkakahiga niya doon sa tela. Gusto ko yung tingin niya sa camera. At gusto ko din yung ayos ng buhok niya. So, napaka-perfect na photos para sa akin, para sa isang beauty queen na lalahok sa Miss Universe. At masasabi ko dito sa photos niya, fantastic. Ah, di ba? So, yon. So, punta naman tayo kay Miss ano, isa din sa mga nagustuhan ko, si Venezuela. Yes! Si Venezuela, iba yung ino-offer. So, gusto ko yung side view kasi kita mo lahat. Cheekbone, kita mo yung, yung mata, kung paano siya tumingin, kita mo yung character dito sa photos niya. At masasabi ko, isa to sa mga magandang photos na inilabas sa mga kandidata ha, dito sa Miss Universe. So, gusto ko. Gusto ko rin kay Miss U S A. Si Miss U S A kasi sobrang very smiley talaga yung datingan. Gusto ko, ang ganda ng ngiti, ang ganda ng mata, ang ganda ng posing, masayahin, Miss Universe. O, di ba? So, Ang ganda. Perfect yung dating. Brazil. Yes! Photo ni Brazil. Grabe no, ang fresh ng beauty ni Brazil dito. Yung, lalo na yung gumanon siya. Sobrang ganda. Gusto ko yung mata, gusto ko yung posing niya, gusto ko yung tamang smile lang na parang innocent look. So, talagang bet ko yan si Brazil dyan. Si, eto talaga, si Canada. Actually, si Canada, yung glam shoot niya dito, sobrang tuwan-tuwa ako kasi ang big hair. Tapos para siyang Barbie. Plus, nandoon yung nakita ko sa kanya, yung si Miss Canada noong twenty fifteen, kung hindi ako nagkakamali. Ayun. So, ganun na ganun yung beauty. Palong-palo. So, parang Miss Universe yung dati niya sa photos niya. Pero syempre, tignan natin yan kung papalo pa ba yan sa Miss Universe. Guatemala. Yes! Gusto ko yung photos ni Guatemala kasi ang ganda ng ino-offer ng mukha niya. So, gusto ko yung mata, gusto ko yung, yung, yung looks, kung paano siya tumingin sa camera. And then, sa photos niyang to, talagang masasabi ko, ang perfect ng kuha. Sobrang, ewan ko, and she's a mother also, di ba? Pero, kita mo na parang, wow, she's innocent pagdating dito sa kuha niya. At, grabe, palong-palo. Gusto ko. Gusto ko yung dating. So, parang unique yung photos para sa akin. And then, of course, gusto ko yung kay, ko yung photo ni Kosovo kasi para siyang, ano, diwata na, alam mo yon, ang ganda ng mata, ang ganda ng lips, para siyang model ng, ano, tawag dito, ng, para siyang sa movie. Oo, yung sa eyes, ganon. So, gusto ko, gusto ko yung kuha niya. Ang ganda ng photoshoot. Tapos, ang ganda din ng pagkalapag ng kamay niya dito sa bibig niya. Very movie yung dating. Hindi pang Miss Universe ha. Very movie. Mm, si India, hindi ko bet. Tapos, sino pa ba? Eto, syempre, wala nang iba. Ah, si Antonia Porsild. Yes, maganda din naman yung kuha ni Antonia Porsild. Promise. Pero, parang feeling ko sobrang edit. <laughs> So, hindi ko na nakilala na siya yon. So, sana ano, medyo binawasan lang yung makeup kasi parang feeling ko sobrang kapal ng makeup. Tapos nag-iba na yung itsura. Tapos na-edit pa ng todo-todo. So, lalo na nag-iba. Maganda yung ayos ng buhok, maganda yung makeup, maganda yung tingin. Ayun nga lang, sobrang edit yung dating para sa akin. Pero sana kung hindi to na-edit, mas bongga. And then, gusto ko syempre none other than Michelle Dee. Yes, si Michelle Dee, ang ganda ng ino-offer. Sobrang natural beauty na makikita mo na Filipina queen. Yung iba ayaw nila, pero ako kasi masasabi ko unique at oriental beauty ang nakita ko dito sa photos ni Michelle Dee. At masasabi ko naman na isa to sa mga talagang masasabi natin na magandang portrait na ipinadala natin sa Miss Universe history mula noon kay Rabiya, kay Celeste Cortesi, saka kay ano, Beatrice Luigi Gomez. Actually, yung kay Beatrice, gusto ko yung kay Beatrice kasi ah, maganda din yung portrait niya. Mahal din siya ng camera. But yung kay Michelle Dee kasi is a very unique para sa akin. Classy, elegant, tapos nandoon makikita mo na talagang grabe, ang lakas ng power. O, di ba? So, sobrang simple, pero nandoon yung natural look talaga ng isang Pilipina na makikita mo dito sa photos na to. At perfect siya para sa akin. So, yan! So, sila yung mga nakuha ko na gustong-gusto ko ang kanilang portrait photos na talaga naman sa photos pa lang na-amaze na ako. Pero syempre, aabangan din natin sila sa galawan nila sa Miss Universe. Kung ito ba ay talagang pag, ano, yung sa camera na ba, ganito na ba talaga sila kaganda pag video sa mga galawan, kasi syempre isa photoshoot na ano na nai-edit, napapaganda pa ng more. Pero ako, isa lang maipagmamalaki ko, yung photos ng pambato natin, wala naman sa halong bias ha, very natural photo talaga. Kung ano yung itsura niya, yun talaga yung makikita mo. At saka plus, nandoon na hindi nila inedit, ayun yung maganda, hindi nila inedit ng todo-todo. Nandoon na simplihan talaga ang ayos. Plus, nandoon na natural at impact ni Michelle Dee sa photos na to. So, yan! Kayo ba guys, sino guys ang best photos para sa inyo dito sa portrait na inilabas ng Miss Universe para sa mga kandidata? So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino ang top five mo sa mga photos dito sa Miss Universe ngayon ng mga kandidata na lumalahok nga at lalaban sa El Salvador. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!